Pag-usapan natin ngayon ang kissing scene ni Paulo Avelino at Kim Chiu na ikinagulat ng lahat dahil sa ginalingan ni Kim Chiu dito. Hindi rin ito mawala sa interview nila yung about sa kissing scene. Welcome to Crom Cee's Story. Noong May seventeen, twenty twenty-four ay napag-usapan ang kissing scene nila dahil sa kakaiba ang atake nito at kung paano ito nila inihandle at saka nakailang take ba ito. Ang sabi ni Paulo dito ay dalawang take ito at talagang ginalingan nila para hindi nga mapahiya sa direktor. Pabiro nga din ni Kim na sinabi kung saan siya naging proud ay doon nga daw sa kissing scene. At nagtawanan ang mga audience dito, ang kulit nga ni Kim. Inabangan talaga ng marami ang kissing scene nila dahil sa mas kinikilig sila sa ganoong scene. Kaya napag-usapan ng dalawa ni Kim Chiu na hati sila, na siya dapat yung magaling sa unang kissing scene at sa pangalawa naman ay si Paulo Avelino. Makikita nyo rito kung gaano nyo rin ba karami ang naging kissing scene nila Paulo Avelino at Kim Chiu. Kak- kakakilig kapag napanood mo itong lahat. First kiss nila yun, now pinalabas mga B T S, fourth kiss nila. Sobra pa doon sa closet kiss yun. Ang nasa original Korean, kaya abangers. Alam namin na kayo na, pero ayaw nyo lang i-announce sa madlang people for some privacy at sa mga marites. However, KimPaunians are hoping that someday, in two to three years, you will formalize your love down. Super kilig kami dyan. Ganda sana kung magdadala ay si Paulo. The way of kissing scene, kaso hindi. Hindi ko napipil na excited siya. Dami na nga pala nilang kissing scene, pero mas naiiba kapag nagiging totoo na ang pag-ibig nila sa isa't isa. Comment kayo sa reaction nyo dito. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.